Sa paanan ng bundok Fuji sa Japan ay matatagpuan ang Aokigahara Forest na kilala rin bilang Sea of Trees. Ito ay itinuturing na isa sa mga pinakakakatakutang lugar sa mundo dahil sa madilim na kasaysayan nito. Sa loob ng maraming taon, mga ritual ang isinagawa dito at sa kasamaang palad, walang katapusang tao ang nagtapos ng kanilang buhay sa loob ng gubat. Ang gubat ay masinsin, nakakagimbal na tahimik at puno ng misteryo na nagpapadali upang maligaw at mawala ng walang bakas. Kung bibisita ka, dala mo ang mga kwento ng dalamhati at takot na iniwan ng mga nakaraang dumaan dito. Ang Aokigahara ay higit pa sa isang gubat. Ito ay simbolo ng misteryo, terror at mga lihim na hindi mo dapat tuklasin. Sa kabila ng kagandahan ng mga puno at ang katahimikan ng kalikasan, may dala itong pakiramdam ng takot at labis na pag-iisip. Ang mga nagdaang tao ay tila nag-iwan ng mga khang na kwento sa mga puno, mga lihim na di dapat malaman. Habang naglalakad ka, ang hangin ay parang nagdadala ng mga bulong ng mga nawalang kaluluwa, umaabot sa bawat sulok ng iyong isipan. Ang gubat na ito ay hindi lamang lugar kundi naging siklab ng diwa, isang tahanan ng mga kwento na nag-uugnay sa mga